Capamilia stars Richard Gutierrez and Barbie Imperial were spotted together at the Gastro Pub in Westgate, Alabama, Montendupa, on the evening of January 6, 2024, Saturday. They are seen in a grainy shot taken by a customer at the pub. Yeah. Spotted na magkasama ang kapamilya stars na sina Richard Gutierrez at Barbie Imperiala sa isang gastropub sa Westgate, Alabang, Montenupa itong Sabado ng Kabe, January 6, 2024. Ilang customers sa kanilang paligid ang kumuha ng video ng dalawang celebrity. Kumalat ang nasabing video sa social media hanggang sa makarating sa Philippine Entertainment Portal o PEP.ph. Hindi gaanong malinaw ang video, ngunit may hinuhang si na Richard at Barbie nga ang magkatabi sa isang mesa kasama ang ilang kaibigan. Napansin ng mga customer na nakakita kay na Richard at Barbie sa gastropub na sobrang kapalagayan nila ang isa't isa. Panday sarado ni Charles si Barbie, sabi ng isang source. Pinatunayan din ng source ang pagiging gentleman ni Richard kay Barbie dahil inalalayan naman nitong aktres nang magpunta ito sa comfort room. Sa kasalukuyan ay hindi malinaw kung ano ang namamagitan kina Richard at Barbie na naging co-star sa dating teleserye ng ABS-CBN na FPJ's ang Korean Ang sighting kina Richard at Barbie ang unang pagkakataong nakita ang aktor na may kasamang ibang artistang babae habang mainit ang showbiz issue hiwalay na sa si Richard's asawang si Sarah Labate. Si Diego Loizaga ang huling aktor na nakarelasyon ni Barbie. Mula nang maghiwalay sila, wala nang alam ang publiko sa mga kaganapan sa personal na buhay ng atres.